Bago tayo mag-blind items, mga Marites, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuhula ng Daho!
Daho! Ayan na! Itatawid namin itong daho na ito.
Oo.
Sinong nauuna dyan?
Basta una.
Basta una talaga.
Ikaw.
<laughs> Hashtag basta una. May kinalaman ito din at mga kamarites sa isang kilalang personalidad na uh, meron kasing super bilyonaryo.
Mm. Mm.
Wow! Pag sinabi mo super bilyonaryo, talagang bilyonaryo talaga na talagang mula sa sa talent fee hanggang sa mga pag-accommodate sa inyo sa mga sa mga lugar na ganyan.
Wow. Ilan lang yun, ah. Oo.
Talagang talagang first class ang ibibigay sa iyo ng produce.
Kaya niya. Mm.
Parang grupo ng mga produ- producers to na kinomisyon or magpo-produce ng isang bonggang show na katatampukan ng mga mga sikat na mga mga awit mula dito sa atin at plus sa ibang bansa.
Ah. Mm.
Ang alam ko, collaboration, may, may mga talents from South Korea, uh, Japan, U S, and then Philippines nga. And itong si personality from the Philippines, itong itong artista na uh, singer na to, uh, talagang ang tingin niya sa sarili niya, kailangan ano siya, siya eh, hindi naman sa pinakamagaling. Magaling naman talaga siya.
Mm.
Kaya lang, uh, ang kondisyon niya dito sa producer, kailangan daw una siya sa billing.
Ah, siya, bar, ah, extravaganza ba to?
Kung kung yung kung yung yeah, Philippine contingent, kumbaga Philippine team, kasali ang BINI, kasali ang S B nineteen, kasali ang ganito, ganyan, ganyan.
Mm. Mm.
Sabi nitong itong personalidad na to, singer na to, na kilalang kilala rin naman at nakapagbigay ng karangalan sa ating bansa.
Kailangan.
Oh, ay ganda ng clue ko ha.
Ay!
Nasabi, wala daw siyang kiber, wala siyang ano kung ano man yun kasi binibigay naman niya yung kanyang world-class uh, level best pagdating sa performing. Pero kailangan daw doon sa ano, sa Philippine delegation, nauuna ang pangalan niya sa billing. At saka yung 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 itsu, yung ano niya, picture niya dapat ano, may pakialam siya kung anong klaseng posisyon ilalagay.
Wow! Ah, kailangan ano, may anggulo makikita.
So kumbaga may mga South may, may mga South Korean superstars diyan, may mga Japanese chuchu, ganyan-ganyan.
Mm.
So naloka talaga. Tapos sabi naman ng producer, well, you deserve it naman kasi kumbaga naitanim naman niya or or, or, or kumbaga uh, inani naman niya ang ganong klaseng pagdidemand niya na, na, na pwede namang ibigay talaga sa kanya. Kaya lang, para dun sa iba na mga kumbaga equally mauhusay din at kumbaga mas magagaling pa nga sa kanya at masikat sa kasalukuyang panahon. O oh, ayan, ibig sabihin, yung kasikatan niya lumipas na ha. Masikat sa kasalukuyang panahon na may karapatang mag-demand pero hindi naman nagdi-demand kasi pinagbibigyan na lang nila ito bilang senior sa kanila ito. Oh, favorite ito ni Mister Fu.
Mm.
<laughs> Yung personality na yon na makakakolab ang different na magagaling na mga artist performers sa iba't ibang panig. Na-mention ko nga, may South Korea, may Japan, may U S.
Parang alam mo yung lugar, di ba?
Diba? Diba? So, dadayo sila, magkakaroon sila ng, ito talaga world tour.
<laughs> Ah.
At talaga mga kilalang mga, mga, ano, mga performers ang nandito. Oo. Ano to? Hindi, ano, male ito. Male personality ito. Hindi yan. Mas nauna dyan.
<laughs> Yan na naman, Diyos ko.
Yan!
Kasi.
Oo! Yan mismo.
<laughs>
Yun na. So, just maray na bagay mo mga kamarites, maraming salamat sa mga nakasubaybay po sa atin. Inano ko lang kasi naka, yung report na yung blind item ko, kinuwento lang din sa akin, no?
Mm.
Malay ko ba? Malay ko ba? Kaya nga binawi. <laughs> Maray na banggi po sa Indogabos, lalong po dyan sa mga kaibigan, ang mga katugangan ko po dyan sa Bicolandia. Uh, sana nga po ngayong June fourteen and fifteen ay maka, ma, muli tayong makarating dyan para sa S B nineteen at Rico Blanco at uh, uh, Bicol Loco Fest, Music Festival. Maraming salamat Tita Maylin ko, kay Congressman Zaldy Co at sa lahat pang mga ibang opisyal. Uh, Papa Joey Salceda, hello, magandang gabi sa iyo. <laughs> At uh, kay, kay Colonel Jun Di Mayuga, ang mga kapamilya ko sa Simas Philippines, ang Faces and Curves, Doctor Sheila and Doctor Jerry Casata. Happy birthday sa aking Uh, dating partner sa D Z M M shows na si Gretchen Fullido. Happy birthday, partner Gretchen, Greta.
Happy birthday, Gretchen.
Maraming salamat din. Uh, kay Doc Jess Solis ng Gorgeous Smile, kay Ma'am Ara, kay Doctor Pong Magtibay, uh, at saka mga, mga binabati ko pa. Sasab- sasabihin ko na lahat ha, mula kay Bel Constantino, kay Tetra, kay Lani Michelle, Uh, uh, Soki Esteves, Lee Reyes, <laughs> si, si Lolita de Dios Katsuki, marami pang iba.
Soki, si Josa.
Plus yung mga binabati ni na Miss Rose, ang kanyang nino, ang kanyang ninang, <laughs> ang kanyang mga kaibigan, uh, si Miss Irene, uh, si, si nito, Ate Bebot Santos, uh, tapos kay Mister Fu naman, binabati niya yan sina siyempre, sina Alan Jones, sina Lito Maniago, sina Sneezy Zolis, uh, of, of course, ang Bel Yeah, Tita Bebot, si Bel Constantino, at saka Empire, uh, oh, di ba?
<laughs> Nyago. Happy birthday, Tabebot. Oh. Colorote.
O, Colorete, mga gano'n. Ano, nakakabisa ko yung mga binabati nila, pumasok sa akin lahat. At sa inyo pong lahat na nag, na, nag, nag-standby, nag, na, na, nanatili, hindi po kami iniwanan ni Dean June. Maraming salamat mga kamarites. At sa mga nagpakulay, thank you. Lalong-lalo na sa mga bagong members namin mula po sa mga kapwa natin ka eighteen, kamahalima ang S B nineteen, thank you.
Hello mga kamarites!
Kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe. Kaya naman, subscribe na, Marites!
subscribe na mga kamarites!
O, di Jude!
Ikaw na.
Ano ba yung sa akin? Ano na?
<laughs>
Been there, done that.
Mm.
Ayan, tungkol sa isang aktor, di ba? Magaling na aktor to actually. Pero nung, nung baguhan pa lang siya, nung medyo umaalago na yung pangalan niya, yung kasi gwapo to, tsaka hunky-hunky, eh, lumabas din naman siya sa mga, sa mga ano, mga sexy.
Hunky-hunky.
Lumabas din siya sa mga sexy films.
Oh.
Pero ngayon, mga, mga drama na siya, magaling na talaga siyang umarte.
Mm-hmm.
Yeah. Eh, nung minsan kasi napasyal to sa isang event place na nandun yung isang grupo ng all-male uh, dance group. Eh, pumasyal siya. Uh, uh, an- siyempre, uh, ano meron dyan? Kumbaga, nagpa-presko niya tayo, napadance siya sa place na yon.
Hindi sinasadya?
Hindi sinasadya.
Mm.
All male yun. Sing and dance lang mga, mga male group ngayon, di ba?
Oo, bigay na bigay.
Oo, so tingin-tingin-tingin lang siya.
Mm.
May nakakita sa kanya. Sabi niya, uy! Anong ganyan? Hunk actor, junior actor, ganyan. Sama ka na, no, no, di ba dati ganyan ka? Sama ka niya, pictorial, kasama ka rin dyan. Sabi niya, huwag na ako sama dyan. Tapos na ako dyan. Been there, done that na. Parang gusto pa rin siyang paseksihin, di ba?
Ah.
Alam mo, pag, oh, hindi na, pero gwapo pa rin, di ba?
Pero hindi na siya sexy ngayon eh. Iyan yan eh, oh.
Magaling umarte. Ay, hindi yan.
Oo. Ay, hindi yan, hindi yan. Yung pangalan.
Hindi yan. Oh, magaling yan. Kumbaga, ayaw na niya.
Oo.
Kumbaga, dahil siyempre pamilyado na siya, trabaho lang siya, nagawa niya na ano ba?
Oo. Pero ang balita ko gusto niya mag-form ng male, all-male dance group.
Yan, pati yan?
Hindi yan.
Hindi, hindi yan. Ah, hindi na.
Yan, tama na nga yung first name kanina. Kaya lang mas luma.
Hindi yan. Diyos ko.
Ay, nako. Sige. Ano pa? Ano pang clue?
Ayun lang, basta...
So, pero nakakaloka, ha?
Pero wala, malakas pa rin ang appeal niya, di ba?
Teka lang, wait.
Oo.
Nagpunta lang siya doon na out of the... Parang by accident?
Oo, kasi nga, di ba, eh, alam mo naman yung bench place sa pinupuntahan natin sa Cubao, di ba?
Mm. So, napadaan lang siya? Tigilan niyo nga ako.
Oo, di ba? Siyempre, oo.
Sinadya niya yun, no?
Eh, siguro alam mo naman, di ba?
I'm sure narinig niyang may all-male ano doon, no?
Oo.
Mm.
Diyos ko, kumakaano ka, intriga ka. <laughs> Ay, natin G M A, di ba?
<laughs>
Ah, basta ano, thank you, Nico.
Ewan ko.
Punsalan doon sa bag, sa coach bag na binigay mo.
Uy!
Tsaka, ah, shout out nga din kay Mark Laceta, yung nakasama niya sa trabaho, tsaka yung iba niyang kasama din sa office.
Nico Punsalan, na, na-insecure ako din. Mm.
Tsaka si Kiko, of course, tsaka si Choy Choy. Ah, uh, sino pa babatiin ko? Happy birthday ba? Wala na akong babatiin. <laughs> Happy birthday. Ay, nako mga Marites, di ba? Natin siya, pasaya namin kayong kahit dalawa lang kami lang ha, di ba?
Kahit papano, oo.
Maraming maraming salamat po, di ba? Bago tapusin na. Uh, ano?
Itinawid naman natin kahit papano para sa mga pagmamahal natin sa inyo, di ba? Kaya bago po namin tapusin ang live, pasalamatan po natin ang Scat Media para sa kanilang studio facilities. Kung nais niyo rin pong gumawa ng inyong sariling content, i-message lang ang Scat Media sa Facebook, mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa M U Entertainment YouTube para makatanggap ng notice sa ating mga uploads.
Oo, maganda to studio namin. Pinagmamalaki namin to.
A one, di ba? Ang gagaling pa ng mga staff. Andiyan si Diego, bago pa si Rom, si Tan, si Rai, si, si Gracie, si G, si Jean, si San Rosetta na magaling na magaling na.
Yeah. Si Rom. Oo. Si Tan. Si Rai. Gracie. And of course, si Sean. Yes. O, si, si Uragon Bicolano dyan, na si Rai.
Oh, si Rai.
Oo. Halika na, punta tayong ano, uh, technical director natin ngayon yan, o, di ba?
Ryan. Technical Director. Ay! Maraming maraming salamat po, Ma'am Marites.
Sa mga nakamiss mo kay Mister Fu, hanggang June sixteen, at kay Miss Rose, asahan nyo, babalik po siya sa Monday.
Oo, oh, basta.
Talagang na-traffic lang si P H D Rose.
Oo, alam mo niyo naman yon.
Ayun.
Di ba? Okay, mga ma-
At kailan, sige lang, nag-hello, dapat i-hello din natin si Gio at saka si Paul, ang mga minamahal ni Rose at mga taga-Bataan.
Oo, sige. O, happy birthday, Tita Bebo. Tayo meron, meron siyang konting ano mamaya.
Happy birthday, Tita Bebot Santos ng Colorete.
Oo.
Yes.
Okay, mga Marites, hula na. Yan po ang The Who!
Daho! Happy weekend, everybody!
Happy weekend!
O, malapit na Father's Day din, ha? Next next week na yon.